Magandang, magandang gabi mga taga-Distrito 2! Magandang gabi mga anak ng Tondo! Thank you. <laughs> Alam niyo po, ang gabi ito ay isa sa pinaka-importanteng araw at oras namin bilang mga kandidato. Ang proklamasyon po na ito, ang purpose po nito ay para makilala niyo kami ng husto at para magpakilala po kami sa inyo. Yan po ang purpose ng gabi na ito. Importante po na makilala niyo kami dahil marami po tayong dapat gawin dito sa Maynila. Sabi ng iba, tapat at totoo. Pero habang nakatingala sila, ang tinitingnan pala nila, si Yorme! Dahil si Yorme po ang may tapat at totoong serbisyo po.
Ma'am Josephine Arellano, hello po. Magandang gabi po.
Ang importante po sa gabi nito ay makilala niyo po ang mga kandidato ninyo.
OFW.
Dahil alam po namin na lahat po kayo ay may masidhing hangarin upang maiunlad ang ating lungsod. Maayos ang ating mga pamayanan, mapalaki ng maayos ang ating mga anak. Kaya importante po na kilalanin niyo po mabuti ang mga nagsasabi pong maglilingkod sa inyo. Ang sabi po ng aming Yorme, we will make Manila great again! I am with Yorme in that vision. I share his vision and I support him in that vision. Ang mga totoong leader po, para may nagawa, kailangan po may vision, kailangan po may plano. Yan po ang importante sa mga nangangako pong maging leader. Kami po, ang tawag po sa amin, konsehal, mga representante po ninyo. Kaya importante po na kung ano ang inyong pangarap, ano ang inyong mga hangarin, ano po ang inyong mga gusto, yun po ang gawin namin polisiya, programa at proyekto para po sa inyo. Yun po ang ibig sabihin po ng pagiging representante. Kaya kilalanin po ninyo mabuti ang mga tumatayo dito. Para po sa akin, meron po akong dalawang hamon sa inyo. Makinig po kayo mga anak ng Tondo!
Unang hamon ko po sa inyo, kilalanin mabuti. Para sa akin, dapat meron pong tatlong katangian ng mga kandidatong humarap sa inyo. Number 1, kaalaman. Alam po nila ang trabaho ng konsihal. No? Alam po nila na tagagawa po sila ng polisiya. Hindi po madali ang magprograma ng budget ng lungsod kung hindi po namin alam ang gusto ninyo. Pangalawa, meron ba siyang karanasan na makakapag-contribute sa paggawa po ng polisiya at programa? At pangatlo, dapat po tama po ang kalooban niya. Hindi yung trip niya lang. No? Mahirap po maging konsihal kung trip mo lang ang pagiging konsihal. No? Dapat po may tama po kayong kalooban. Isa po sa hinahangaan ko pong kalidad ng tao ay ang pagiging mababa ang loob. At yan po ay nakita ko kay Yorme Isko Moreno. Simula't simula po, wala po siyang bilin sa amin. Wala po siyang ibang bilin sa amin. Kundi magpakumbaba sa tao, huwag manira, sabihin lang po namin kung ano ang gusto namin. Yan po ang kanyang bilin, pagpapakumbaba. So, doon niyo po tingnan ang mga humarap po sa inyo sa tatlong katangian na yan. Pangalawang hamon ko po sa inyo. Dahil 1 minute na lang ako. <laughs> Pag nanalo na po sila, singilin niyo po sila. Singilin niyo po ang mga kandidato ninyo. Kung anong pinangako nila, gawin nila. Kung anong sinabi niyo, tuparin po nila. Yan po si Yorme Isko Moreno. Walang paninira, pero may bilang. Tama po. Kaya kung gusto po natin iangat ang ating lungsod, gusto po natin umunlad ang ating lungsod, iangat po natin ang klase ng mga leader ninyo. Kailangan pong iangat natin ang klase ng mga leader ninyo na maglulungkod para sa inyo. Si Yorme po, ang aming pong kapitan. Ito po ang kanyang mga marinero po. Sa paglalakbay na to, tulungan niyo po kami maabot ang kanyang pangarap. Maunlad, maayos, tahimik na Maynila. To make Manila great again. Maraming salamat po. Magandang gabi. Mabuhay po kayo, mga taga-Tondo. God bless.
Huwag po natin kalimutan sa mga